Hello everyone, welcome back to the channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa mga kilalang motorsiklo na abot kaya pero may tibay, ang Rusi 125. Isa ito sa mga paboritong motor ng mga Pilipino, lalo na ng mga naghahanap ng praktikal na transportasyon sa araw-araw. Alamin natin kung bakit ito patok sa masa at kung ano ang mga tampok na inaalok nito. Sa panlabas, mapapansin agad ang compact pero solidong itsura ng Rusi 125. Mayroon itong simpleng disenyo na hindi OA sa detalye pero halatang matibay. Ang body frame nito ay gawa sa matibay na materyales na kayang makipagsabayan sa mga mas mahal na modelo. Ang headlight ay maliwanag at sapat para sa mga biyahe sa gabi, habang ang gulong ay may tamang kapal para sa mas stable na takbo. Available ito sa ilang basic pero maayos na kulay gaya ng black, red, at blue na bagay sa kahit anong personalidad ng rider. Pagdating naman sa interior o mga bahagi sa loob, simple lang at madaling maintindihan ang gauge panel nito. Hindi ito komplikado, may speedometer, fuel indicator, at basic signal lights. Sakto lang para sa mga riders na gusto ng straightforward at madaling gamitin na motor. Sa performance, hindi magpapahuli ang Rusi 125. Mayroon itong 125cc engine na sapat ang hatak para sa city driving at kahit konting out-of-town rides. Makinis ang takbo at responsive ang throttle. Kahit pa ito ay budget-friendly, hindi mo mararamdaman na bitin sa power. Swak ito sa mga bagong rider pati na rin sa mga sanay na sa motor dahil sa kanyang balance ng lakas at control. Para naman sa safety features, may basic drum brakes ito sa harap at likod na maayos ang kapit lalo na sa mga mababang bilis. Hindi ito kasing advanced ng mga disc brake systems, pero para sa presyong ito, sulit na. Ang ilaw sa harap at likod ay sapat na maliwanag, at meron ding signal lights na malinaw, na nakakatulong para sa visibility lalo na sa gabi o masamang panahon. Isa sa mga unique selling points ng Rusi 125 ay ang pagiging budget-friendly nito. Kung ikaw ay naghahanap ng motor na hindi aabot ng P50,000 pero may maayos na specs, ito na yon. Madali rin ang maintenance at mura ang pyesa, kaya perfect para sa estudyante, empleyado, o kahit delivery rider. Ang presyo ng Rusi 125 ay nasa humigit kumulang P45,000 depende sa dealer at promos. Kung minsan ay may installment options pa na mas nagpapagaan sa bulsa. Sa halagang ito, sulit na sulit ka na sa motor na maaasahan sa pang-araw-araw. Sa kabuuan, ang Rusi 125 Ay isa sa mga pinakapraktikal na motor sa merkado ngayon. Hindi man ito punong-puno ng high-end features, binabawi nito sa tibay, simplicity, at affordability. Para sa mga naghahanap ng reliable na motor na hindi sasakit sa bulsa, siguradong pasok sa panlasa ang Rusi 125. Maraming salamat sa panonood, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang motor reviews. Kita-kits sa susunod!